Andrea Brillantes, inaming wala sa focus niya ngayon ang love life.
At para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Andrea Brillantes na may mga manliligaw siya ngayon pero hindi umano ito ang kanyang priority. Ayon sa aktres, hindi siya nawalan ng manliligaw mula noong naging single siya, pero wala pa raw siyang sinasagot sa mga ito dahil hindi ito ang focus niya ngayon. Ayon pa kay Andrea, sinasabi niya raw sa mga ito na hindi pa siya nakikipag-date at hindi pa siya naghahanap ng boyfriend. Mas focus raw siya ngayon sa pagka-travel kung saan na-achieve na raw niya ang pangarap niya na makapag-travel alone last year at hoping daw siya na makapag-travel ulit siya ngayong taon. Isang malaking achievement daw sa kanya ang mag-travel mag-isa dahil marami ang hindi nakakaalam na takot siyang sumakay ng eroplano nang siya lang. Takot siya sa malalaking kwarto, may scoliosis siya at isa rin siyang claustrophobic o taong takot sa mga closed places. Hindi daw siya ang pinaka-eligible for solo traveling kasi ang dami niyang kinakatakutan, pero ginagawa niya ng paraan na makapag-travel alone dahil ayaw niya umanong hayaan ang kanyang takot na pigilan siya na gawin ang gusto niyang gawin sa buhay.